Tapos yung livestock po.
Tapos eh, uubusin nyo pera nyo sa planting and replanting eh. Tapos eh, ipagbibili nyo sa, sa private <laughs> yung inyong, ah, ano, yung inyong, ano, yung inyong chismis na chismis yun eh, yung inyong, ah, ano tawag dito, yung kanyang hybrid seedlings, pinagbibili nila sa private at ine- ine-export pa daw eh, sa Indonesia eh. Oh, chismis na chismis kayo doon. Tapos sasabihin nyo, hindi nyo alam?
Ma'am,
Hindi nyo alam?
ma'am, ma'am, if if I may request uh, on that issue, baka pwedeng mag-submit ng uh, report ang ating uh, administrator at uh, ipaliwanag uh, ano ba talaga ang uh,
Apo. Apo.
Paano nangyari yon? Paano nangyari yon?
at ano ang ginagawa ninyo, kung totoo, ano ang ginagawa ninyo para hindi ito uh, para matigil ito, no? Uh, we hope to get that written uh, clarification and uh, explanation so that uh, we can move forward, ma'am, if with your permission.
Yeah.
Yes, Madam Chair, uh, Senator Pangilinan.
Thank you. Thank you.
Sige po.
Okay, thank you. Ano?